Meron na akong tax certificate. Meron na, nakapagpanotaryo na ako ng papel, certification. Yun na lang talaga po ang kulang. Mga kainday, hawak ko yung papel para sa ating kuryente. Ngayon, pangalawang beses na po ako papunta doon sa ROD at hindi ko po matrace-trace kung saan po itong title na to doon sa lupa na tinirahan ko po para magkaroon po tayo ng kuryente, ano. So, bumalik ulit ako dito sa City Hall, mga kainday. Talagang makaawa na ako. Kawawang kawawa na po ako. Sabi ko po ay, ano, hindi po nila mahanap dun sa ROD. Magkaiba pala ang dito sa tax. Anong tawag dito? Ay, bobo pa naman ako sa English. Ano itong tawag nito? Tax Declaration of Real Property. So, magkaiba po ang lumabas doon sa kabila sa ROD. Doon sa mismong copy niya, iba po ang lumabas. Hindi po ang pangalan ni ng may-ari na nakalagay dito sa papel. <laughs> Kaya sabi ko, babalik na lang po ako doon, ma'am. And then sabi nung ano dito, sabi nung taga City Hall, yung na-trace nila na nandun yung name, ayun na lang ang kukunin. <laughs> Para matapos na po at ilang araw na pabalik-balik dito, ano. Then, ngayon, may requirements na ako, yun na lang ang kulang. And then, pa notary public doon sa, tawag nito. Loading na ako. Notary public doon sa papel na katunayan na may witness. Kailangan pa natin yung gawin para doon sa attorney. So, anong oras na? Diyos ko, Panginoon. So, babalik tayo doon para hingin yung copy nung nakita nila na titulo, anong tawag dyan? Basta yun na yun, mga kainday. <laughs> Mamaya na lang ulit, update ako. So, mga kainday, nandito na tayo sa ROD ngayon. Ano, papasok na tayo sa loob para makiusap na yun na lang yung kukunin natin copy <laughs> para matapos na yung lakad natin. And then, pupunta pa tayo ng attorney para dun sa notary public na, ano, na dokumento para mapasa na natin yung requirements. So, mga kainday, nandito na tayo sa ROD ngayon. Ano, papasok na tayo sa loob para makiusap na yun na lang yung kukunin natin copy <laughs> para matapos na yung lakad natin. And then, pupunta pa tayo ng attorney para dun sa notary Notary public na ano na dokumento para mapasa na natin yung requirements. So nasa law office tayo, mga kainday, no, magpanotary muna tayo ng dokumento. Kasi requirements po yun doon sa City Hall para mapasa na po natin para makauwi na tayo. Kasi pupuntahan ko pa si Maddie. Sunduin pa natin. Oh my goodness. Buti na lang mabilis ako. <laughs> At kailangan ng diskarte talaga kasi pag hindi, kung unahin mo yung hiya-hiya. Ayan. Kilala ako. Hello. Shout out. Dili lagi ang abli. Kilala ko ni Kuya. Shout out, Kuya. Bakit ayaw mo open ko, Kuya? Uy. Pasti lang. Hala ka. Uy. Ay, ma-open. Hala ka, matigas. So, ayan na, mga kainday, no? Napanotary na natin. Kita niyo naman. So, balik na naman tayo sa City Hall ngayon para ipasa na natin yung requirements na to. Ang kulang na lang is tax clearance. So, pupunta tayo ng assessor. Tama ba ako? Kung hindi ako nagkakamali. <laughs> So, let's go. So, mga kainday, nasa City Hall na tayo ngayon. <laughs> Magbabayad na tayo ng tax clearance. Patient. Be patient. Huwag kang magmamadali. Tapos balik na naman tayo dun. Kapasok na ako dito eh. See? See? So mga kainday, pumasok na ako dun sa OBO. So para dun sa pagpasa ng requirements, kulang pa rin yung requirements natin. Wala pa pala yung mismong title nito. So may nakalagay pala dito na certified true copy of title online and have it delivery or door to door. <laughs> Hindi pala ako nakapagtanong kanina kung pwede ba akong bumalik doon or ihahatid ba nila. Pa? Sa excited kong maipasa ng requirements. Hi! Anak ng kamatis naman, no? Meron na akong tax certificate. Meron na, nakapagpanotaryo na ako ng Papel, certification. Yun na lang talaga po ang kulang, title, no? Hindi pala basta-basta yan binibigay. So, balikan ko na naman dun, mga kainday. <laughs> So, kakauwi ko lang, mga kainday. Andito na yung mga requirements natin. And then, nag-waiting na lang tayo sa tawag sa title ng lupa dito para mapuntahan na nila at malagyan na ng kuryente itong bahay natin, ano. So, ayan, bumili na rin ako ng tuloy. For more information, ayan, bumili tayo ng tuloy, 1 kilo, 100 ang kilo. Gagawin natin dyan ay prituhin natin. Ayan. So, yun lang ang ating update for today. At mamaya lamang dahil alas 3:30 pa po ng hapon, 4:20 po ang labasan ng mga estudyante. So, mamaya sunduin natin si Maddie. Alright, I'm tired. So, ayun mga kainday, umuulan na naman, no? Hindi ko na tuloy na flex sa inyo yung mais. Bumili akong mais, oh. 10 piso. Binta si ate galing ano, bukid. Diyes lang eh. Dapat tag ano to, tag 25, ganun. Pagod ako pabalik-balik dun sa ano. Excuse me. Pabalik-balik sa ROD. Buti na lang mababait talaga yung mga taga-city. City Hall. Tinutulungan nila talaga ako para magkakuryente. Nako! Mga kainday, yan, nakauwi na tayo. And then, yan, nandiyan na si Maddie. Oh, yeah. <laughs> Nagulat si Kibong. So, ayan, hanggang dito na lang muna ang ating update at kakain kami. Pakakainin ko lang pala ang mga bata. So, pinrito yung tuloy, mga kainday, na nabili natin na 1 kilo para meron tayong ulam. Let's go. Hey mga kainday, good evening po. At nandito kami sa Osmeña ngayon para mamiesta. <laughs> Grabe, pulang-pulang mata ko dahil sa ano, sa lamig dito, at tsaka kakarating lang po namin galing biyahe. So mamaya-maya uuwi din po kami. So yan, kakain kami dito. May pagkain sila. Salamat sa mga may bahay dito. Yun na, may pansit talaga. Sabi kasi ni Kibo, meron daw.
Abi ko gunit pansit.
May kanin.
Kain pa, guys.
Ang dami nilang putahe. Oh.
Ha?
Salamat sa may bahay. Ang daming bakbak dito, oh. Magsi ano yung mga bakbak.